Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ngayon pong October thirteen at ito na po ang mga four-digit lucky numbers para po sa ating masusugid na mga lucky followers na nag-aabang po labas at loob ng ating bansa, Pilipinas at abroad. Ito na po, kunin nyo na. Umpisahan po natin sa Dubai, one nine three six, Malaysia, seven two zero, Taiwan, eight three five, eight three one five, Thailand, nine nine six two, Philippines, one three seven four, India, eight two seven nine, New Zealand, six nine eight six, Australia, two one three five, Mexico, one three nine seven, Canada, eight one two two, Greece, two one three five, Israel, seven one four six, Las Vegas, one one two nine, Saudi, zero five eight nine, Japan, two four three zero, Italy, seven one eight three, Germany, one five two eight, Korea, nine nine six three, Texas, one two eight seven, China, two eight three zero, Singapore, one nine two nine, Hong Kong, seven nine eight six, at sa Sweden, seven two five eight. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga four-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Kung hindi mo pa nararanasang manalo mga kalaki, baka dito sa lucky numbers namin, itry nyo po. Baka swerte ka dito. Good luck!